Wala bro, walang aswang bro.
Hmm? Oh, tingnan mo. Kasi may ano, ilaw naman ah.
May ilaw sa dulo.
Bakit walang tao?
Ay, ano baka may ilaw bro? May
Yan guys, no, isang mapagpalang gabi po sa lahat. MANGKITING Adventure TV po nagbalik. So nandito naman tayo sa bundok mga kadol. Maghunting po tayo ng kahit ano dito, no. Kung makita po natin kahit kung ano po yung makita natin dito sa bundok. So patuloy pa rin tayo sa pag-explore kahit mahina, no? So ano lang tayo, ay pagsabay lang po natin yung trabaho at saka pag-explore para meron kayong mga panood. So yun, hindi lang po ako nag-iisa mga kadol, kasama ko si Bro Dokyo, no? Nandun po sa likuran, nag-i-intro din. So yan, maraming maraming salamat pala, no, sa lahat po nanonood sa mga bawat video po natin. Sa nag-share, sa nag-like, no. Kung gusto po niyo itong video na ito, sana po sa hindi pa po na nakasubscribe, please po pindutin lang po yung notification bell para updated kayo sa mga video po natin, no. Sa gusto lang po, sa gusto na itong video na ito, no, na horror o kahit ano po yung mga video po natin na ma-upload, no. So nandito po tayo. Ayan, no. So yan po mga ka-idol. Ito po yung bundok na pinupuntahan po namin na may malaking puno. So maraming maraming salamat pala, no, sa nag-sponsor sa flashlight natin. Hindi ko na lang pinakita, no. Sponsor Bro Dokyo the Explorer. So ayan, sobrang ingay po yung ilog kasi ang sa baba po ay ilog, no. Kaya maano dito, madidinig po dito. So tingnan natin kung mayroon ba tayong makita dito na aswang o kahit anong mga elemento. Kahit ano po ng laman ng lupa. Sana ay mayroon magpakita mga kaidol para mayroon na naman tayong mahuli. So shoutout pala kay Ma'am Marjola Abong, palaging po nagsishare po sa mga video po natin. So kay Ma'am Bibian Baula pala, no, shout out. Kay Ma'am Daphne Agriam, shout out. Maraming maraming salamat po ma'am sa lahat pong nag-share po sa mga bawat video po natin. Kay Chichi Bukoy, shout out. Doon po si Bro Dokyo. So Nakapal, ano, sobrang liwanag po yung flashlight ni Bro Dokyo. Ayan o. So, nanghihiram naman tayo dahil wala tayong sariling flashlight dahil nasisira na po. So, ready to fight po sa pag-explore. Bro, musta po yung mga trabaho natin? Trabaho mo? Ayos lang ba?
Medyo matumal yung pagtatahi namin ngayon bro. Wala masyadong nagpapatahi.
Ganun ba bro?
May natahi ako kanina, 5 piraso lang.
Uy, matumal talaga bro.
So, ano lang yun? 100. <clears throat> Tag 20 kasi yung isa, yung labor. So, babawi tayo dito sa pag-explore.
Kaya nga.
Ikaw bro, kumusta yung trabaho mo bro?
So ayos naman yung trabaho ko bro.
Ayos lang.
Medyo kapoy pero sipag lang. Ipagsabay po natin yung pag-explore at saka trabaho para may kita po tayo kahit maliit dito sa YouTube. Hindi naman maabot ng 1 month ng sahod. Pero palagi lang tayo mag-explore bro.
Kagabi bro, dalawa yung nahuli kong aswang bro, puro babae.
Oh, nasaan na? Nasaan na ngayon?
Ano bro, pinauwi ko sa kabilang barangay.
Ah, tinutulungan mo.
So, nakikiusap kasi yung aswang na huwag i-detalye yung ano nila, pagkatao nila at yung <clears throat> lugar nila.
Ah, oo. Yung lugar. Ganyan talaga bro.
Kasi ayaw niya na malaman ng mga tao na ganyan sila para baka kasi mapahamak din sila, no? May gagawing masama yung mga tao sa kanila. So nakikiusap na wag na i-detalye yung buong ano doon.
Tama, tama bro.
So inihatid ko na bro.
Sige. So, ganyan talaga.
Inihatid ko na. So yung babalikan natin ngayon bro.
Kasi ganyan mga kadol, hindi po nila alam yung ginagawa nila dahil ano ba, may nandun po siya sa ilalim ng kadiliman.
Ito yung aswang yung babalikan namin ngayon.
So,
May natitira pa.
uy, ano yun bro?
Ano ba yun? May nagsasaka ba dito bro?
Siguro bro.
Pinutol yung mga damo. Malinis.
Malinis kasi oh. Ang layo na to ha.
Malinis.
Ang daming amigas.
Tara bro.
Tara bro. Tuloy tayo sa pag-i-explore. Ang daming mga punong kahoy dito.
Wala ka ba nakitang motorsiklo dun sa ibaba kanina bro?
Wala bro.
Wala.
Wala.
Kasi nung nakaraan bro, may nakita akong motorsiklo, itinago sa may dahon. Parang ano nila, niligpit nila yung motor na di makita ng tao, pero nakita ko pa rin.
Bro, may kubo dyan bro.
Ayan nga oh. May kubo, may kubo. May nakatira kaya
Ah, baka may sila po yung may-ari nito bro.
dito na.
Oh, kasi malinis oh.
Baka sila yung nagsasaka dito.
Oo.
So, may tao kaya ngayon dyan bro?
Iwan ko na lang bro. Hindi ko rin alam. So, ano lang bro, dumaan lang tayo dyan.
Sige. Dadaan ito bro.
So, napaka critical po dito na area mga kadol.
Ayan. Nandito yung daan.
Pero, mag-ingat lang po tayo.
Dahan-dahan lang bro, baka parang madulas dito bro. Basa. Laman pa ng tubig. Sa likuran din bro ha, tingnan mo.
Parang kinakagat ako ng langgam. Bro, parang may tao bro. Parang may tao.
Parang may ilaw bro.
Oh, may ilaw. Siguro may tao dyan.
Baka may tao dyan ngayon bro. May ilaw.
Pero sukal bro, no?
Ha?
Sukal. Kapag ano, kapag mayroong tao dyan, malinis na dyan.
Tao po. Ayo.
Oh, wow. Walang sumagot.
Ha? Walang sumasagot. Ayo. Ayo. Tao po. Walang sumasagot bro.
Wala.
Pero bakit naka
May ilaw.
ano yung ilaw bro? Ayun, may ilaw talaga eh.
Oh.
May ilaw sa loob ng bahay. Naku, delikado to bro. Baka matrespassing tayo bro.
Magkano?
Ay, pero hindi natin papasukin bro.
Hindi ito pasokin.
Dito lang tayo sa labas.
Oo.
Tao po! Walang sumasagot bro. Ayan yung bahay. Sige, iikot muna natin yung ilaw. Baka may nagmamasid sa atin dito sa paligid.
Baka natutulog yung tao, bro. Kaya hindi sumasagot.
Siguro. Kaya puntahan kaya natin, bro.
Tara.
Uy.
Uy, hala. Uy, bro.
Kuwi.
Uy, ba yun, bro?
Kuwi bro, kuwi.
O ano, bro?
Yung gabay ng ano, aswang. So, wala. May aswang siguro dito, bro.
Ha?
Kasi may gabay. Yung langgam.
Gamay.
Uy. Parang may ano ah.
Ha?
Parang may bunga to ah. May prutas, bro.
Bro ba?
May prutas pa dito. Bayabas. Pero isa lang po yung bunga. Ayan oh.
Ingat ka, bro, ha? Baka may ahas dyan, bro.
Wala na. Wala. Malinis yun, bro. Siguro may tao dito.
Ayo. Ayo. Tao po.
So, nandito po kami sa ano mga kadol.
Ha?
Malapit ng kubo.
Ayo. Ayo. Bro, bro, bro.
Hmm? Oh, tingnan mo. Kasi may ano. Ilaw naman ah.
May ilaw talaga, may ilaw pa, bro.
Bakit walang tao?
Hindi, may tao dito, bro. May linya, wala namang linya ng kuryente rito.
Oo nga. Bundok to eh.
Ano, dito ito sa gitna ng gubat.
Siguro yung ano yun bro.
Bro, baka nakatira ba tapos hindi natin alam, nagtatago lang.
Tago lang.
Tingnan mo yung, oh, tingnan mo, parang gumagalaw yung ilaw sa loob, bro. Oh, bro, tingnan mo sa akin, bro.
Camera mo.
Oh, parang gumagalaw. Pero pagtingin natin dyan, hindi naman gumagalaw.
Pero walang aswang sa loob bro. Oh? Oh.
Ngayon, aswang.
Yeah.
Nagtatago lang pala, bro eh.
Nandun sa kabilang bundok yung aswang bro.
Kapag mahina, bro.
May narinig kami yung aswang doon banda oh.
Kapag mahina, nandito, nandoon lang.
Mahina oh. Mahina. Ayan oh.
Ayun.
Mahina lang.
Nandito lang, bro. Tingnan mo sa ano, bro, sa taas. Baka nagtatago lang.
Ayo, tao po. Tao po. Walang sumasagot bro.
Mas masagot pero yung wakwak. Oh.
Uy. Walang sumasagot bro, nandun banda.
Hmm? Sa ato ba, bro?
Sa malayo.
Nadinig nila yung sinasabi natin.
Bakit nandun sa malayo? Siguro ibang ano yun. Baka may iba pang mga bahay dyan bro, no?
Iwan ko, bro. Basin, bro. Siguro.
Pero dito wala.
Lah. Meron talaga, bro.
Ha?
Meron.
Ayo. Ayo.
Uy. Ano dapat, bro?
Tao po.
Baka nandito lang, ah.
Wala bro, wala talagang maramdamang aswang dito.
Wala. Oh.
Napakahina ng boses bro.
Kaya nga. Oh.
Oh, yung banda bro. Talaga, doon talaga banda bro.
Ha? Lah, ano yan? Hindi yan mananggal, bro.
Ano siya?
You know?
Ha?
Yung kaputol. O, punong kahoy. Ah, punong kahoy. Akala ko yung mananggal.
Ay, kalahati ng manananggal.
Oo, huh?
Andun talaga yung boses banda bro.
Oh, ang layo, ang layo bro.
Nandun talaga bro. Ang layo.
Yung isa dito, hindi na sumasagot. Oh my God. Oh.
Oh, nandun talaga bro.
So, may aswang mga kadol. Parang dalawa. Yung isa doon sa layo. Oh. Yung isa, hindi doon oh, banda. Nasa baba. Pero dito bakit walang tao? May, uy!
Na, sumisigaw yung tao bro.
La! Laka bro! Biktima yun bro!
Baka may nabiktima sila bro.
Ko!
Uy. Wala, kawawa ng tao bro.
My God!
Puntahan natin bro.
Tara, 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 tara!
Tara.
Tara bro, bro!
Saan bang daan dito bro?
Dito, dito, dito!
Ha? Ito?
La! Saan?
Oh, bus ng wakwak oh. Doon talaga banda bro.
Tara! La, wala pa ng daan dito bro.
Banda banda dito bro.
Naku! Huwag kang paras-daras bro, walang daan.
Ah, walang daan bro. Oh!
Hoy!
Uy!
Hoy! Ingat!